Yan, tandaan natin pag umaandar sa maugong, tapos may nag-warning battery sa sign sa dashboard. Yan, check natin. Pero ganitong umuugong diode ito. Titingnan natin diode tsaka carbon. Titingnan natin. Ito yung sinasabi kong umuugong yung andar. Ito yung idol. Pakita ko sa inyo. Yan. Diode. Yun. Nakita mo. Nakita mo yan. Oh. Yun. Nakita mo yan. Lapit-lapit natin. Yun. Oh. Yun. Oh. Yun, oh. Putol kita mo yun oh confirm dahil diba tama hinahala natin tsaka carbon paano na natin carbon dalawa yan idol, yan at saka nasa loob yeah. yan ito sa nasa loob yun know? oh yan nasa loob dalawa yan yun know? oh yun kita mo dalawa automatic yan pag may photo dito sa ground oh positive may ground automatic yan you know sunog yun automatic yan dalawa kaso isang set yan papalitan natin tama di ba kita yung nagpapalitan simple yung gawin natin kita mo yan ang uh, putol yan yan tsaka kapalit yan katapat ito nasa loob yan o yun know, nasa loob you know, magkatapat sila you know yung puti na yan, yan. tapos lilihain il natin to para kakapit pag hininang natin di <silence> <silence> <"SALUKITAN> yeah. natin dating sa so, na natin. Ay eh, nakabit na natin. Yan o, na natin Inang na natin. Tatlo yan. yan na natin pati dayod. Na natin. ay, ay IC si pala sorry IC yun o okay na